Hi guys! Magandang gabi! Nandito tayo ngayon para kumain ng balot. Guys, yan nga pala yung balot. Kakain si Micah ng balot. Grabe guys, hindi ko kayang kumain ng balot. Sino dito mahilig kumain ng balot? Actually, sinabi ko lang sa kanya na buksan niya para maipakita lang niya sa akin kung ano itsura ng sisiw. Kasi hindi ko talaga akalain na kumakain siya talaga ng <laughs> sisiw. Oh my God. Ako kasi hindi ako kumakain ng balot. Ang nakain ko lang sa balot yung pula. Grabe yan guys. Sarap na sarap pa siya dyan. Lagyan niya pa ng suka. Oh. Pampalasa daw. Grabe no. Ayan na. Lumalabas na yung sisiw. <laughs> Grabe guys. Tingnan mo. Pinain niya talaga. Oh my God. Actually, bibigay niya lang sa akin dyan yung pula. Ano guys. Grabe siya. Actually, hindi naman siya ganun kalakihan. So, hindi naman siya masyadong malaki. Kaya maliit lang. Kayang-kaya niya na kainin niya yan. Ayan na, nakikita niyo na ba yung sisiw? Lumalabas na siya. Hindi ko kaya guys, kainin yan talaga, promise. Oh my God, may balahibo pa nga oh. Hindi siya natatakot. Pero sabi niya masarap daw yan. Diba? Sa mga shoutout dyan, sa mga mahilig kumain ng balot. Balot kayo dyan. Actually, ang liit na ng balot na dati lalaki, no? Oh, sabi niya nahati na niya. Oh my God, ayan, my God, sarap niyan para sa kanya. <laughs> And actually, dalawa yan. So, pero bigay, ayan, binigay niya na sa akin yung pula. Sa akin na yung itlog na pula. <laughs> Ayan, sa kanya yung buo. Grabe guys, sarap siya. Sarap na sarap siya. Thank you for watching guys.